Noong nineteen eighty-one, panahon ni Imelda Marcos, pinapatayo ang Manila Film Center para sa International Film Festival. Target nila, matapos agad kaya twenty-four oras ang trabaho. Libo-libo ang construction workers. At sabi ng iba, may mga lasing, pagod, at hinahabol ang deadline. Nangyari ang aksidente. Bumagsak ang scaffolding. Maraming workers ang nahulog at nabaon sa quick drying cement. Official report, pito ang namatay, kwarenta ang nasaktan. Pero sabi ng mga testigo at kwento ng workers noon, mas marami raw ang nabaon ng buhay at hindi na nailabas dahil nagmadali silang matapos ang gusali. At diyan nagsimula ang mga multo, iyak, at tinig na naririnig daw sa loob ng gusali hanggang ngayon.
Dark Hours with Chris.
Habang buhay kong hindi makakalimutan ang nangyari sa akin noong napadpad ako sa Manila Film Center. Hindi naman talaga ako naniniwala noon sa mga kwento tungkol sa mga kaluluwang naiwan doon. Pero nung gabing yon, nagbago ang lahat. Security guard ako noon sa isang events company. Minsan, pinapadala kami sa mga venues para magbantay habang may set-up. November, eleven forty-eight p m Tahimik ang paligid. Wala nang tao. Ako lang at yung lamig na parang dumidikit sa balat. Mahaba yung hallway. Dilaw ang ilaw. Parang luma. At tuwing may hangin, kumikislap. Hindi ko alam kung bakit pero ang bigat ng pakiramdam ko habang nagdoronda. Tipong parang may nakamasid. Habang naglalakad ako, napansin ko yung sahig. O baka guni-guni ko lang. Pero parang may mga bakas ng kamay sa sementong lumang-luma. Yung iba, mukhang gumagapang. Yung parang kumakapit. Desperado. Pinilit kong huwag pansinin. Pero maya-maya, may narinig akong mahina. Parang ungol. Tulungan niyo kami.
Akala ko galing sa hallway. Tumingin ako. Walang tao. Dahan-dahan kong tinapakan ulit yung sahig. At mas lumakas yung boses. Mas malinaw na. Ayaw naming mamatay. Nanlamig ako. Ang lamig ng paligid. Pero yung semento sa ilalim ng sapatos ko, mainit. Parang buhay. Parang humihinga. Sabay narinig ko yung pagkaskas. Yung tunog na parang may kuko na sumusubok kumalmot mula sa ilalim ng lupa. Doon na ako tumakbo. Pero habang tumatakbo ako, may mga boses pang humahabol. Huwag mo kaming iwan. Hindi pa kami nakakalabas. Kasalanan nila. Kasalanan nila. Paglabas ko ng gusali, halos hindi ako makahinga. Nanginginig yung tuhod ko. Sumakay agad ako ng tricycle papuntang main gate. Sabi ng driver, "Doon ka na-assign? Buti nakalabas ka." Hindi ako sumagot. Tulala lang ako. Pero bago bumaba, may sinabi siya. Kung sakali mang may marinig kang kumakatok sa sahig, huwag mong sasagutin. Hindi sila tumitigil pag pinapakinggan mo. Mula noon, hindi na ako bumalik doon. At minsan, sa tuwing napapadaan ako sa lugar, pakiramdam ko may mga mata pa rin nakadikit mula sa ilalim ng lupa. Nagmamasid. Naghihintay. Dahil hindi sila nakalabas at hindi rin sila matahimik. Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung ilan talaga ang naiwan sa ilalim ng sementong yun. At kung sakaling mapadaan ka, tapakan mo ng dahan-dahan. Baka marinig mo rin sila. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil sa bawat gabi, may panibagong dilim na bubukas. Hanggang sa susunod.